Yo, what's up mga idol? Ang ngayon na araw ay magpapalipad tayo. Susubukan nating lagpasan ang dati kong pinapalipad sa altitude na one hundred fifty meters. Ito try natin lagpasan hanggang two hundred. Dagdagan lang natin ng fifty. Kasi medyo natatakot kasi ako kasi baka mawa- mawala yung connection ng ating remote sa ating drone. So palagay ko makakahanap pa tayo ng mas magandang anggulo at mas magandang kuha sa medyo mataas na lugar. Ayan, pataas ng pataas na ang ating drone. Nasa one hundred twenty-five na tayo meters altitude. Shoutout nga pala sa aking kaibigan dyan sa Cebu, si Kaloy Camaso.
Wow!
Good morning sa'yo, bro. At syempre sa mga solid supporters natin dito sa Balatan. Comment lamang kayo at isa-shoutout ko kayo sa ating next video. Ayan, one hundred eighty-two meters altitude na. Ang ganda na ng view dito sa taas. Ganito pala kaganda ang nakikita ng mga ibon sa taas. Kitang-kita ang nilikha ng ating Diyos. Napakaganda. At ayan nga, two hundred twenty-five na tayo. Nako, ang taas na pala. Kuhaan natin ng picture. Nakaka-amaze talaga. Ang ganda. Ayan. O, diba? Ang ganda.
Wow.
Try naman natin i- iikot ang camera. Ayan, andito tayo sa Barangay Kugit. Ayan yung aking dating school, ang Kugit High School. Shoutout sa aking mga teachers dyan. Oh, ito din ang ganda. Kuhanan din natin. Ang dami parang magagandang tanawin dito sa ating lugar. At ngayon ko lang ito natuklasan. At mula dito sa taas, nakapaharap na tayo sa parting Albay. Wow, ayun si Mayon Volcano. Hello, good morning sa iyo, Daragang Magayon. Sana naman sa susunod na bisita namin dyan, magpakita ka naman sa amin. Huwag kang tumago sa mga ulap. Sayang ng aming effort, gasolina at pera, pakita ka lamang. Hindi kumpleto ang Albay gala namin pag hindi ka namin nakikita eh. Ito naman parating Naga ata to o Iriga, pero malamang Naga to. Ayan, two hundred thirty-six altitude tayo, pababa na tayo mga idol. Sinubukan ko lamang yung nakita ko sa YouTube na pinataas nila hanggang five hundred meters. Pero sa ngayong video natin, uh, sinubukan ko lang na lampasan yung two hundred meters altitude. At ayan nga, Success naman dahil umabot tayo ng two hundred thirty-six altitude. Stable din ang ating signal at sapat na sapat pa rin yung ating battery percentage para makabalik. Kaya sa susunod talaga susubukan natin na pataas three hundred to five hundred meters altitude. Salamat sa pagsama nyo sa ating eksperimento ngayong araw. Hanggang sa muli mga idol, mag-ingat po sila sa inyo. Bye-bye!